Ayan po yung update ngayon sa aming sibuyas sa upland. Ayan, mga kaaplang kabukid. Yan, nakikita nyo yan. Yan kambing ko na yan. Yan. Yan na lang po yung natira sa 22 na piraso sa club. Wow.
Dapat palibang na to.
Huh? 22 na piraso. Yun na lang po natira.
Sibuyas mo.
Apat na piraso na lang po, mga kaaplan.
Ayun, may mga laman na.
Ito naman po ngayon ang ating sibuyas, mga kaaplan.
Cut naman yata si Judel eh.
Tignan po nyo. Ang ganda niyan.
Kahapon.
Halos hanggang bewang ko po yan. So, ayan po. Ayan, yan. Tignan nyo po. Lalapitan ko po ito para mas makakita nyo na ng mas maganda. Ayan po. Ayan po yung kabuuan ng aking mga sibuyas. So, mga ako na lang po ito. Mga after 2 to 3 weeks or mga 2 to 3 weeks.
Tuhod.
Gaani na po tayo, mga kaaplang kabukid, sa sibuyas. Sana naman po eh maraming maani at mataas ang presyo. Ito po, naglagay din po kami ng nyog sa malunggay sa tabi ng daan para pag nagtagal, may buko na tayo.
Ayan, sumunod dito.
Pabiyahe na po tayo ng buko. Habang yung pong asawa ko kumakain ng chicharon, yan.
Nakikita nyo, hanggang dito po ang sibuyas.
Ito na po ako. Papakita ko po sa inyo kung hanggang saan po talaga.
Lagpas tuhod.
Ayan. Ayan na po ang sibuyas namin dito sa upland.
Sumobra na yung kanang dahon. Yung dahon.
2 kilo po ito, mga kaaplang kabukid ha. Hanggang doon po sa ang nataniman sa may kubo. Yan. Bumaba lang po ako rito sa isang banos para makita niyo po yung buong luwang ng aming sibuyas dito sa upland. Yan o, ganda ng daan ko. Oh, oh, di ba? Kita niyo naman. Walang ka-slide-slide. Ayan o, ayan o, ayan, ayan. Yan, pinapakita ko po dyan. Tinatanggal ko yung mga talbos-talbos ng mga puno-puno. At doon po sa gawin na yon. Yan. Makikita niyo po dito na meron na siyang mga laman, mga maliliit. Kumbaga parang nagbubuntis na.
Baba.
Naglihil-lihi na. Char. Yan o. Ayan po yung tangke ko. Yun. Ayun, makikita niyo po yung si Judel. Andun, oh. Siya po yung nakapula na yon. Makita po niya kasi ako naglilibot kaya naglilibot-libot rin. <laughs> Ayan, kitang-kita niyo po. Ayan, oh. Oh. Yan, oh. Pababa po ako dyan, pero may slide po ako ng konti dyan sa Manian at saka sa Sicilian. Yan, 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 yan. Yan, malapit na po. Yan, yan.